What's up guys, at tayo nagbabalik, and now I'm going to show you and share to you ng another level of a tourist destination na naman dito sa aming lugar sa Biliran Island. And maybe this is only a short vlog for you guys, just to share some tourist spot here in our island. Please enjoy the video. At ang una naming pinuntahan ay ang Ulan-Ulan Falls na matatagpuan sa tuktok ng isang barangay Sampao sa Almeria, Biliran. May mga ganda rin silang rice terraces dito. Ulan-Ulan Falls, ito ay may taas na 25 meter height at ito ay talagang nakakamangha sa taas nito. At may isa pang falls mismo sa taas nito na tinatawag nilang Recoletos Falls, na sa ngayon ay pansamantalang isinara ito sa publiko dahil napakadelikado pa daw umakyat dito. Tinawag itong Ulan-Ulan Falls dahil sa talsik ng tubig mula sa taas na para bang umaambon sa baba nito. At isa sa mga nagustuhan ko dito ay sa sobrang disiplinado ang mga tao sa mga kalat nila. Kaya mabuting bago umalis sa lugar ay dapat kalat mo, dala mo. Pagkatapos namin sa falls ay napadaan kami sa isang resort na malapit lang sa area. Ito ang Asemco Hilltop Resort. Dito ay umorder na rin kami ng kanilang pinagmamalaking lumi at lumpiang Shanghai. At pagkatapos kumain ay talagang mai-enjoy nyo ang view dito. Wow! Sana all!
At mapunta naman tayo sa Cabucgayan, sa Casiawan Falls.
Casiawan Falls ng Cabucgayan. So ngayon guys, nandito tayo sa Casiawan Falls, no? At sabi ng tropa natin na si Mar, mahina daw yung tulo nung ano ngayon. Tulo ng tubig kasi hindi raw maulan o baka nasira yung mismong source. <laughs> Nahuli yung source. Hindi, nasira yung mismong source doon sa taas dahil sa pagbagyo. So nag-iba yung direction ng tubig, so parang humina dito. Pero pagka umuulan daw, malakas. Maganda. Maganda tignan. Alam niyo na. Tsaka parang napabayaan na kasi guys.
Parang napabayaan na ang lugar dahil kita nyo naman ang mga lumot sa mismong daanan pababa.
Sayang. So, grabe, ang ganda guys. Napakaganda.
Casiawan Falls. Nakakamangha talaga ang taas nito na may taas na 45 meters height na matatagpuan din sa Cabucgayan, Biliran. Paalis na kami ng lugar at ang last destination natin for today's vlog ay ang Saob Falls. Merong apat na sunod-sunod na falls mula sa baba nito o higit pa. At ang una niyong pwedeng puntahan ay ang Kasabangan Falls na ang pinakamaliit na falls dito na may taas na 20 meters height. At ang susunod ay ang Saob Falls na nasa matarik at nasa tuktok ng bundok na kinakailangan nyo ng expert guide. At meron akong kilalang makakatulong sa inyo. Ito ay si Ricardo Araneta. He can guide you dahil more or less 20 falls lang naman ang kaniyang napupuntahan na. At lahat ng iyon ay hindi madaling puntahan. Nakisabay lang kami sa kanila, kaya napakaswerte namin dahil ito na yung shortcut na malayo pa rin. Wala nang ibang daan kaya kinakailangan naming suungin ang mga sapa para lang marating ang Mala-Enchanted Falls na ito. Kaya let's do the adventure now!
Welcome to Biliran Island.
Nagpalipad na ako ng drone dito dahil ayon kay Sir Ricardo ay hindi na kayang sumagap pa ng GPS ang mga drone doon at marami na rin mga naglalakihang puno ang nakabalot sa lugar. At nagulat ako sa aking nasaksihan dahil hindi lang isa kundi tatlong matataas na falls ang meron dito. Ayon, at dahil nabura ko ang aking mga kuha mula sa taas, ay meron pa naman tayong mga kuha sa baba ng falls. Kaya, here it is! At hindi dito nagtatapos ang aming adventure dahil marami pa kaming tatawiring tubig kagaya nito.
Kailangan natin itaas. Ganun, no? Ayan, no? Parang ganyan, no? Kaindak. So, pagka pupunta kayo dito, mas mabuting meron kayong waterproof bag. Yung talagang waterproof, hindi yung water resistant. Waterproof po. Hindi mapapasukan ng tubig. Woo! What an amazing place here. Look at this.
At sa wakas ay andito na tayo, ang Saob Falls na mapapamaze ka talaga. Sa hirap pa naman puntahan nito ay super worth it ang pagod.
Sobrang ganda po ng falls dito, guys. Hindi ko akalain ganito kataas to. Sobrang taas po. Woo! Amazing. Mapapa-English ka talaga dito, no? Amazing. <laughs> Parang gusto ko magtayo ng bahay dito o kahit man lang kwarto. Dito ka lang mahiga. Diyan ka lang mahiga, no? Tapos yung view mo ganito.
At ang huli para marating ang falls ay kailangan nyong akyatin ang matarik na batong ito dahil dito lang naman ang papunta at pababang daan. Kaya kung no choice ka, alams na! Saob Falls na may taas na 100 meter height at ito na marahil ang pinakamataas at pinakamahirap na napuntahan ko. Talagang nakakamangha ang kalikasan. Kaya please save our planet Earth. Hanggang sa susunod na vlog, thank you for watching.